Pinipigilan niyo ba akong disiplinahin ng anak ko?
Hindi naman kailangan bata para matuto ah.
Eh kaya lumalakas ang loob ng batang yan dahil sa inyo eh. Pwede ba, Itay? Huwag niyo na akong pakialaman. Kahit anak niyo ako, wala kayong karapatang panghimasukan ang pamamalakad ko sa bahay na ito. Dahil ako ang bumubuhay sa inyo!
Ayos to, pare! Marami na naman tayong panginom yan. Ayos, ayos, di ba?
Okay.
Okay. Taas na kamay, mga pulis kami! Suko na po, suko!
Woo! Sir, malaki-laki itong nahakot nyo. Magpipiesta mga dito. <laughs>
Kailangan madispatcha na yan para maging pera na. Siguro naman, wala na masasabi ang mga bata mo. Pinatahimik ko na ang mga kakumpetensya.
Sir, matagal nang hinihintay nila to. Ngayon wala na ang grupo ni Bebong. Solo na natin teritoryo to. Ang problema kay Bebong, suwapang. Eh kung nakipagsosyo siya sa atin, buhay pa siya.
Yun ang nga pinagtataka ko eh. Kung bakit hindi maintindihan ng mga katulad ni Bebong na kapag pulis ang kinalaban nila,
Wala silang kabuhay-buhay.
<laughs>
Pare, sabay na ako sa'yo.
Oo ba?
Mainit doon sa pwesto ko eh.
Alam mo, Dodong, tama si Angela.
Bakit ka pa nga naman magtitiis ng hirap dito sa Maynila kung may pagkakataon kang umasenso sa probinsya?
Hindi ko makita. Nagtanong ako sa mga kaklase niya. Pumunta ako sa lugar kung saan naglalaro ang mga bata rito. Walang makapagturo sa akin.
Saan ba nagpunta yung batang yun? Naku, pag naunahan siya ni Dodong ng pag-uwi, pati ako mapapagalitan.
Ano bang paalam sa'yo?
Wala.
Saan nagpunta ang batang yun?
Sino? Ano po, Tay?
Kaawaan ka ng Diyos.
Sino ba pinag-uusapan niyo?
Eh di si Boyet. Hanggang ngayon wala pa rito. Hindi pa namin alam kung saan hahanapin.
Baka naman inutusan mo lang, Angela.
Kung inutusan ko, di hindi ako mag-aalala ng ganito.
Ba't di mo alam kung saan pumupunta anak mo?
Eh, anong gusto mong gawin ko? Oras-oras buntutan ko yung anak mo. Paano na tong karinderya natin?
Oo, eh mag-aaway na naman kayo. Ang ating intindihin ay kung saan natin hahanapin si Boyet.
Oh, saan ka na naman pupunta?
Hahanapin ko anak mo. Pabaya ka kasi. Ano ba?
Ayoko niyan, masama yan. Tsaka baka pagalitan ako ng tatay ko.
Hoy!
Uy, si Mang Dodong!
Dito na kayo, uwi na ako.
Tara, bilis!
Ano ginagawa niyo dyan? Hoy! Hoy, saan kayo pumunta? Hoy! Hoy, ano yan? Akin na yan! Ano to? Saan mo nakuha to?
Wala ho.
Saan mo nakuha to?
Bata yan! Ano ko ba?
Huwag na kayo pakialam!
Walang kasalanan si Boyet.
Totoo ang sinabi ng asawa mo. Hindi alam ni Boyet na ganun palang gagawin ng mga kasamahan niya.
Huwag niyo nga siya pagtakpan.
Kung masasaktan mo siya, huwag sa harap ko, ha? Dahil nung bata ka, hindi ko ito ginawa sa'yo kahit gaanong kalaki ang kasalanan mo.
Pinipigilan niyo ba akong disiplinahin ng anak ko?
Hindi naman kailangan bata para matuto, ah.
Eh kaya lumalakas ang loob ng batang yan dahil sa inyo eh. Pwede ba, Itay? Huwag niyo na akong pakialaman. Kahit anak niyo ako, wala kayong karapatang panghimasukan ang pamamalakad ko sa bahay na ito. Dahil ako ang bumubuhay sa inyo!
Ipinagpapasalamat ko ang pagkupkup mo sa akin. Pero alam mo, nung palakihin kita, Dodong, ni minsan, hindi ko inisip na ipatong sa balikat mo ang tungkuling alagaan ako sa aking pagtanda. Kaya ko pa naman mabuhay. Ah. Hindi ko kailangan ng tulong kanino man. Kahit sa'yo.
Itay? Pasensya na ho kayo. Nadala lang ho ako ng init ng ulo ko sa bata eh. Hindi ko sinasadya. Patawarin niyo na ako.